Hello guys, so magandang araw and welcome back sa aking channel. Ayan, so may bago naman tayong uh, sasagutin na mga katanungan guys galing po sa ating mga viewers at naging subscriber po natin. Ayan, so bago natin ito uh, uh, sasagutin guys is, ayan, so sa hindi pa naka-subscribe or kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan, huwag niyong kalimutang pindutin yung subscribe button sa baba guys. At pakihit na lang din po ng notification bell para sa mga bago nating video i-upload. At saka guys, so sana matulungan po ninyo ako sa aking watch hour. Ayan, so kunti na lang guys, kunting kimbot na lang, makuha na natin ng four thousand watch hour. Ayan, so sana matulungan po ninyo ako guys. So, so itong nag-comment ito guys is ato at itong tutulungan para magkaroon na siya ng motor uh, dito sa motor trade. Makakuha na po siya ng motor. Ayan, so tara guys, huwag na natin itong patagalin. So sasagutin na natin itong kanyang katanungan. So alright guys, so ito po yung tanong ni Sir Elwin Kahis, uh, ten sixty-nine. Ayan, shout out po sa iyo sir. Ayan, ito po yung kanyang comment guys. So sir, uh, paano naman kung three months ka pa lang po nag-start na sa work mo? Ma-approve ka po ba? Ayan. So para sa akin guys, uh, as a C I, ayan, credit investigator, ayan, so kapag three months ka pa po sa work guys, so pwede naman pong ma-approve. Ayan, so titingnan natin guys kung okay pa ba or okay ka ba sa, sa inyong trabaho. Ayan, so kung maayos naman din po yung uh, monthly salary po ninyo at saka yung uh, status ng company ninyo is okay naman. So bakit uh, pwede namang ma-approve guys. Ayan. Then, isa pa guys, pag uh, meron ka naman ding uh, other source of income, ayan, hindi lang sa trabaho ka uh, kumikita. Uh, for example, meron kang business, ayan. So, pwede naman po nating i-combine yung mga uh, income po nyo guys para uh, makita natin na may capacity ka pong magkabayad ng installment na motor. Ayan, so, ayan guys, for example, uh, bago ka pa lang sa trabaho, ayan, three months, pero yung performance nyo po sa trabaho is okay naman. Uh, nakausap na, na, naman natin yung boss po ninyo, yung head po ninyo, at pag ma-verify natin na okay at maayos naman yung sahod, so bakit hindi natin mapagbigyan, di ba guys? So, If mayroon din kayong mga parents guys, ayan, kung mayroon kayong uh, payments, parents na gusto ding tumulong sa uh, pagkuha ng motor po ninyo, is uh, then pwede natin itong uh, uh, matulungan. Ayan. O pwede natin itong idagdag sa sa source of income po ninyo. Right? Uh, ito lang guys, uh, i-advise ko po sa inyo, uh, kapag bago ka pa lang guys sa trabaho, siguraduhin yung makaprovide po kayo ng proof of income. Uh, for example, may payslip kayo, ayan. So dapat uh, i-print out nyo yung payslip po nyo. Kapag hindi naman po available yung payslip or wala kayong payslip guys, is ayan, pagawa lang kayo ng certificate of employment. So galing po yan sa inyong head or sa inyong immediate uh, head or manager or supervisor. Ayan. So ang importante lang guys, makaprovide po kayo ng uh, requirements. Ayan. So proof of uh, proof of income na requirements guys. Then makaprovide din kayo ng valid I Ds. Yan kasi yung uh, pinaka-importanteng requirements sa pag-install ng motorcycle loan dito sa Motor Trade. So ulitin ko guys ha, uh, nandito kaming mga C I para tumulong sa inyo. Ayan, hindi po kami nandito para mag-disapprove ng mga application. Uh, nandito po kami guys para tumulong sa inyo na makakuha ng motorcycle dito sa Motor Trade. Ayan, so short video lang po ito guys. So sana nagustuhan. So sana nakatulong ito sa ating uh, nag-comment. Ayan, so shout out ulit sa iyo sir. Uh, sana ma tingnan nyo tong aking bagong uh, upload na video. Alright, so that's all for today guys. So kung nagustuhan nyo tong aking video, ayan, short video, pakipindot na lang po ng subscribe button sa baba guys. At saka pakihit na lang din po yung notification bell para sa mga bago pa nating mga video i-upload guys. At don't forget to, ayan, mag-comment guys para atin yang mapa at atin yang matingnan para susunod natin itong eh, video guys. So thank you and God bless sa ating lahat.